So gusto ko lang i-promote tong place ni Brother Larry. And na-invite niya tayo na pumasyal dito sa kanyang resort. It's been a while eh, medyo matagal tayo hindi nag-vlog. Ngayon lang ulit ako nakapag-travel. Yung last travel ko, yung Romblon pa eh. Mahigit one year na. Dahil nga nagkasakit ako. With God's grace, nakakabalik na tayo, nakapag-travel na ulit. Boundary siya ng Quezon tsaka San Juan, Batangas. Malapit lang actually. Pero kung walang traffic, siguro mga three hours from Manila. Simple getaway place. Pwede nyong itry this summer. Meron silang cottages. Usually nasa five thousand per cottage eh. Pwede na kayo mag-overnight. Meron tayong mga native doon sa gawi doon. Yung mga sawali tsaka nipa. Nakita ko ngayon na may nag-check-in, may dalawa silang dalang tent. So in case na hindi cash, pwede kayo magdala ng tent. Pwede kayo magluto dito, pwede kayo magdala ng food, walang corkage. Pwede magkantahan. Yung price, may mga kayak, may volleyball, may basketball court. Maganda yung beach. Hindi siya purely white sand, pero pino. Wala kang matatapakang bato. Yun ang maganda. So makapag-swim ka, may mga harang na ano, kawayan. So safe sa kids, safe sa pets, nature. Wala lang siyang nightlife, no? Kung hanap mo nightlife, walang nightlife dito. Good for dabarkads. Kayo na yung gagawa ng party nyo sarili. May birthday kayo, birthday party, anniversary, reunion, yan. Mga class reunion. Pwede dito. Malapit lang, tsaka may allotted parking. Brother Larry, ano pa ba amenities natin?
Ha?
Ano pa amenities natin dito?
Wala.
<laughs> Tao, maganda, mababait ang tao, tsaka pagkain, pwede magpaluto, no?
Tao kamo.
Kahapon naman, pagdating ko, nagpabukas ako ng buko. Fresh buko, sarap. Ayun, yun lang. Kung gusto niyo na malapit na getaway, na uh, iba-iba naman, kasi usually, sa San Juan tayo, sa Laiya. Usually doon napunta eh. Pero marami pang places sa, ano, boundary lang siya ng San Juan, Batangas and Quezon. So Costa Sariya, check it out. Sana nagustuhan itong vlog natin. It's been a while kaya medyo rusty na ako sa camera. Hopefully, nakatulong sa inyo. And kung naghanap kayo ng place, wala kayong idea kung saan kayo pupunta this summer, try nyo tong Costa Sariya. Shoutout sa inyo guys, kamag-anak ko sa mga friends ko. Thank you po for supporting me at sa uh, kay Lord. Salamat po Lord sa pagpapagaling sa akin. Ngayon nakakalabas na ako. So ingat po kayo lahat and happy swimming, happy ano, kung ano man ang gagawin nyo. Enjoy nyo lang guys. Sayang ang oras. Maiksi lang panahon. So spend time with family, with friends. Spend time for yourself. So ingat po kayo and bye-bye. Peace.
Tama, thank you, thank you. Welcome to my vlog. Invite mo kayo mga ano natin, viewers.
Hello!
Follow, follow. Follow, follow.
T V. Yes.
Like.
Alright, alright.
Hello. Ano, binigla mo na naman ako. Meron namang number doon sa F B page ng Costa Sariya. zero nine two seven, five zero three, five four eight five. Pwede pong magpa-reserve. May WhatsApp din po yon, may Viber.
Oh, kompleto ah. Ano yung page natin?
Costa Sariya.
Bye-bye! Pakanta nga, pakanta nga. Tapos na pala. I don't practice Santeria.
Balik po kayo sa Costa Sariya.
Woo!